Patay ang isang lalaki matapos makipagbarilan sa mga pulis sa San Jose del Monte, Bulacan. Rumesponde ang mga pulis dahil sa ulat na walang habas umanong namaril sa lugar ang lalaki. Saksi si Raffy Tima.
Sunod-sunod ang alingawngaw ng putok sa kalsadang ito sa Barangay Muzon South, San Jose del Monte, Bulacan bago mag-alas dos ng hapon kanina. Kita ang ilang lalaki nagkukubli sa isang tricycle habang nakikipagbarilan. Sila ang mga pulis na rumisponde sa isang tawag na may isang lalaking walang habas na namamaril sa lugar.
Boss! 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 Ayan na!
Bukod sa mga pulis ng San Jose del Monte, Bulacan, isang tauhan ng B J M P rin ang tumulong. Sa tindi ng palitan ng putok, tinamaan ang tauhan ng B J M P. Matapos ang putukan, kitang nakahandusay na sa kalsada ang suspect na kinilalang si Kenneth Concepcion. Na-recover mula sa kanya ang isang caliber nine millimeter na baril, dalawang magazine at anim na live ammunition. Na-recover din sa paligid ng labing pitong basyo ng bala. Ayon sa isang saksi, bago dumating ang mga pulis, kita pa niya ang walang habas na pamamaril ng suspect mula sa kanyang tindahan.
Sa nervyos ko, pumasok na ako sa kwarto, dito sa loob ng bahay namin. Ang sabi ko sa anak ko, sabi ko, may namamaril, sabi ko, magtago na tayo.
Itinakbo pa sa ospital ang suspect pero idineklara na siyang dead on arrival. Agad napasugod ang asawa ng suspect matapos malaman ang insidente. Nakatira daw pansamantala ang kanyang asawa sa bahay ng kapatid, ilang metro lang ang layo mula sa pinangyarihan ng barilan. Pinoproblema daw nila kamakailan ang pag-alis nila mula sa inuupahang bahay dahil wala na silang pambayad. Hindi rin daw niya alam kung saan nakuha ng asawa ang ginamit na baril.
Kagabi okay naman po, nag-usap naman po kami na yung magiging sitwasyon po namin na pupunta daw po kami ulit sa upahan namin, ayusin daw po namin yung mga gamit namin. Tapos kumbaga magkanya-kanya daw po muna kami ng bahay. Pero okay po kami, hindi po kami nag-away, kaya nagtataka po ako.
Hinanakit lang ng asawa ng suspect, puro sa dibdib ang tama ng kanyang mister.
Hindi man lang po sila nag-warning siya, talagang tinuluyan po talaga nila.
Hinihingan pa namin ng reaksyon ng San Jose del Monte, Bulacan Police. Ilang sasakyan din ang tinamaan ng bala sa insidente. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi!
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.